Hello mga kabeks, dito talaga ako natakam sa video na ito, guys. Grabe, ang sasarap talaga ng mga Pinoy bikineros. As in, sobrang hot na hot, hot na hot. Ang sasarap nila, guys. Grabe, nang lilimahid sa kaseksihan yung mga abs, muscles, biceps. As in, sarap na sarap talaga ako sa video ito. Grabe, pa end na ang New Year. Ay, palapit ang New Year. Pero ito guys, pasabog na pasabog talaga ang dating. Ang sasarap talaga ng mga bikini kontesero ng Pilipinas guys. Sa tell you honestly, as in, nang lilimahid sa kaseksihan kay yummylicious, tenderlicious, juicylicious talaga ang mga Chicken Joy. As in, ang sasarap-sarap talaga nila. As in, takam na takam talaga ako sa video ito. As in, nang lilimahid talaga, super duper. Lumuwa at lumunok talaga ang laway ko dito. Grabe, sobrang ganda, sobrang sarap. As in, nakakatakam, nakakagigil yung mga kontesero natin for today's video. As in, ibang-iba ang hatak, guys. All this but not be, as in, super, super duper, astig, astig, hot, hot, at yung tipong overload, overload talaga sa sarap at nanglilimahid sa kasexiness talaga. As in, showcase na showcase yung pangangatawan, yung abs, muscles, bicep. As in, ikaw na mutan ang matatakam ka na lang talaga sa sobrang sarap na sarap. As in, nakakagigil, nakakaluya talaga guys ng mga pangangatawan nila. As in, batak na batak yung mga muscles. Sobrang gwapo, sobrang kikisig. As in, machete, machete talaga ang pangangatawan nila. As in, overload na overload. As in, makaingon lang jud ka sana isa sa kanila ang magiging boyfriend ko. As in, matatakam ka na lang talaga, to tell you honestly. Grabe, to the highest level ang labanan ng mga kaseksihan. At saka yung mga lower portions, yung mga abs, yung mga muscles nila, as in, sarap na sarap talaga. As in, nakakatakam. Nang lilimahid talaga sa kaseksihan at kayamilicious and delicious, juicylicious ang mga Chicken Joy sa baba. As in, yung mga V-shape nila sa pangangatawan nila, as in, sarap, as in, lamig, as in, nakakagigil, nakakatakam, as in, lamatabog na pasabog talaga ang dating. Ang sasarap talaga ng mga bikini kontesero ng Pilipinas guys, sa tell you honestly. As in, nang lilimahid sa kaseksihan kay yummylicious, tenderlicious, juicylicious talaga ang mga Chicken Joy. As in, ang sasarap-sarap talaga.